Hello mga kaibigan, magandang gabi sa ating lahat. Happy evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So before anything else kaibigan, no, please don't mind my background. Ayan, medyo dark na talaga kaibigan kasi nga gabi na po. Pero kahit gabi na, mag-video pa rin si Ate JB, no? Kasi maganda po ang topic natin pag-usapan. Actually mga kaibigan, naisipan ko po itong gawa ng vlog kasi I was surprised. <laughs> Kahapon at saka kanina kaibigan, no? Alam niyo man siguro na si Ate JB ay nagpapautang dito sa aming tindahan. So merong umutang sa akin mga kaibigan, wala pang pandemic. Ayan. And then meron ding umutang sa akin bago lang last year pero hindi na po nagbayad. Siguro 5 months or 4 months kaibigan. At na-surprise ako kasi binayaran ako, no? Tatlo po sila ang nagbayad without me expecting. Hindi na po kasi ako nag-expect kaibigan no nabayaran nila kasi nga hindi sila nagparamdam kay Ate JB. But then, last week kaibigan, nag-post po ako sa aking Facebook, <laughs> sorry, Facebook. Ayan, sabi ko no, ang hirap naman ng buhay. Yung mga kakilala natin noon, hindi na tayo pinapansin. Yung iba pa, binablock tayo sa Facebook kasi may nag-block po sa akin isa, dear friends. Hindi naman namin kapitbahay pero kilala po kami, no? Magkakaibigan kami sa Facebook lang at the same kami ng city. Binlock ako kaibigan, no, ng singilin ko. Pero okay lang, no? Again, dear friends, no? Gusto ko lang sabihin sa inyo, dear friends, na sana pag ikaw ay may utang, bayaran mo talaga. Ito kaibigan, no? This is the reality, dear friends. Sa maniwala ka, sa hindi. Pag may utang ka na hindi binabayaran, kahit may pera ka, sigurado kaibigan na magkakaproblema ka in the near future. Mahirap, no? Mahirap sa kalooban kami. Ang hirap pag may utang ka na hindi mo binabayaran. Mas stress ka. Yung iba sa atin ayaw nang lumabas ng bahay. Bakit? Natatakot na baka makasalubong yung taong inutangan. Yung iba sa atin kaibigan, nagkasakit na. Stress na stress, problema sila kasi nga maraming bayarin. Okay, maraming bayarin, ang hirap bayaran. Kaya yun, nagkasakit, ayan, dumami tuloy yung problema. Ikaw kaibigan, pag may utang ka sa iyong kapwa, okay, hindi lang po kasi pera <laughs> yung binigay ng kapwa mo, no? Yung pinahiram sa iyo. Hindi lang pera, pati tiwala. Binigay niya sa iyo yung tiwala niya. Tiwala niya na babayaran mo siya. Pero yung iba sa atin, bakit hindi nagbabayad ng utang, no? So, meron talagang mga tao, kaibigan, na hindi nagbabayad ng utang. So, except lang ha, hindi ito maganda, dear friends, bro, except lang sa mga tao na gusto naman talaga magbayad, pero hindi nila kaya, siguro nawalan sila ng trabaho, wala talaga silang source of income, or kaunti, maliit lang talaga ang source of income. So, para sa akin, okay lang yun.
Pero yung tao na alam natin may trabaho, kumikita, pero hindi pa rin nagbabayad ng utang. At ito pa ha, much worse, nagpo-post pa sa Facebook na lumalabas, kumakain sa labas, ayan, nag-outing, naliligo sa mga beach resort, yung iba bumibili pa ng gadgets, ayan. Whether we like it or not, kaibigan, makikita talaga natin sa Facebook, no? Yung iba kasi sa atin, no, masyadong mayabang, pinopost kung anong nabili natin, mga bagong kagamitan, pero not knowing, kaibigan, no, hindi lang natin alam nung karamihan sa kanila, kaibigan, ay may mga utang. Kaya, dear friends, pag ikaw may utang ka, hindi mo binabayaran, ito, kaibigan, makinig ka ng mabuti kay Ate JB. Hinding-hindi talaga aasinso ang buhay mo. Hinding-hindi, kaibigan. So this is based not on my personal experience, pero ito yung nakikita ko sa mga kakilala ko. Kahit dito sa place namin, mga kapitbahay ko, kaibigan, no? Merong mga work. Ayan, so merong work si husband, si wife, pero may mga utang na hindi binabayaran. Hanggang ngayon, sila po ay nahihirapan, lubog sa kahirapan. Hindi po umasinso ang buhay nila. Bakit? Kasi may tao silang inaagrabyado. Pag ikaw, kaibigan, may tao kang inaagrabyado, mahirap, mailap sa'yo yung swerte. Yung blessings, kaibigan, mailap sa'yo. Mabuti na yung maganda yung pakikisama mo sa iyong kapwa. Ayan, so marami kang kaibigan, dear friends, walang magagalit sa'yo, walang tao na masama yung loob sa'yo kasi hindi mo binayaran ang utang mo sa kanila. Okay, so masarap sa pakiramdam, kaibigan, na kahit may utang tayo, pero plan po nating magbayad. Ayan. Again, kaibigan, some of us hindi makabayad. Okay lang kung hindi ka makabayad sa ngayon kasi walang-wala ka talaga. Pero dear friends, kahit naman magsinungaling ka sa taong inutangan mo, kahit sabihin mo na wala ka talaga, wala kang pera, pero alam ng Diyos na may pera ka, hindi mo yan matatago sa Panginoon, sa Diyos. Ayan, so hindi ka talaga makakatanggap ng blessings. Kung hindi mo nahalata sa iyong sarili, magmasid ka sa iyong kapwa. Mga kapitbahay mo, yung mga may utang na walang plano magbayad, hindi talaga umasinso ang buhay. Kaya kung kaibigan noon, nang maliit pang tindahan ko, may utang naman talaga ako, no, noon. Pero I see to it, kaibigan, na kahit hulugan lang, binabayaran ko po talaga yung utang ko hanggang sa mabayaran ko lahat. And thank you so much, God. Ngayon, medyo okay na po yung aming pamumuhay ng aking family. Kaya ikaw, kaibigan, no? Maiksi lang po ito yung ating video ni Ate JB, no? Kasi nga, ano lang, kaibigan, happy ako kasi binayaran ako sa wakas. Ito pala yung listahan ko ng utang, kaibigan, no? Ito yung mga listahan ni Ate JB ng utang, dear friends. Ayan, kasi nagpapautang tayo sa ating tindahan, nagpapahiram tayo ng pera. Ay, yung iba talaga, matagal na hindi ako binayaran. Yung iba, wala pang pandemic, dear friends. Pero thank you so much, God. Kaunti lang sila. Mas marami pa rin po yung magaling, maganda magbayad. Kaya naman, kahit pa may umuutang sa ating tindahan, lumalago pa rin po yung ating negosyo. Ayan. So, ako kaibigan, no, sinasabi ko lang ngayon, just one piece of advice, pag ikaw ay magpautang ka, bago ka magpautang, dapat alam mo Na maganda, magaling magbayad yung taong uutang sa'yo. Yung taong umuutang sa'yo. Pag hindi ka sure, wag mong pautangin. At ikaw naman na umuutang, dapat bayaran mo yung utang mo. Yan, dapat bayaran mo talaga. Pag hindi mo binayaran yung utang mo, hindi ka talaga asinso. Kahit kayod ka ng kayod, kahit marami kang sources of income, kahit may trabaho ka, kahit may negosyo ka, pag may utang ka na hindi binabayaran, hindi aasinso ang buhay mo. Hindi ka makakatanggap ng blessings kasi again, may tao kang inaagrabyado. Kaibigan, kailangan walang tao na masaktan dahil sa iyo. Walang tao na sasaktan dahil sa iyo. Kahit hindi man sabihin ng taong inutangan mo na galit siya sa'yo, masama ang loob niya sa'yo, pero alam mo na masama talaga ang loob niya sa'yo. Okay, hindi lang niya masabi para siguro hindi masira ang iyong pagkakaibigan. Pero kaibigan, pag alam mo sa sarili mo na may utang ka, dapat bayaran mo talaga. Hindi ko naman sinasabi kahit wala kang pera, mangutang ka na lang sa iba para pambayad mo sa iyong existing utang. Huwag naman ganun. Mag-save ka ng pera, kaibigan, mag-ipon ka, humanap ka ng other source of income. Ayan, magtrabaho ka, magkaroon ka ng sideline para mabayaran mo yung mga utang mo. Dahil again, kaibigan, inuulit ko, I always say this, pag may utang ka na hindi binabayaran, hindi talaga asinso ang buhay mo, kaibigan. Ang hirap pag ganun. Hindi lang buhay mo, pati ang buhay na iyong family, pati sa anak, anak ng anak mo, kaibigan, hindi talaga asinso ang buhay. So again, kaibigan ha, dapat kung may utang ka, bayaran mo talaga. Ako masaya ako. Akala ko hindi ako babayaran yung mga taong umutang sa akin, pero <laughs> I didn't expect it, kaibigan, pero tatlo po sila yung bumayad sa akin. Isa yung nakarang araw, kahapon isa, and then this morning isa. So masaya ako, kaibigan, kasi again, I didn't expect na bayaran nila ako. So, thank you so much, God! Dininig ng Panginoon yung aking panalangin, kaibigan, yung aking prayer. Ulit po kasi ako nagpi-pray. Natulungan ako ng God, no, na sana <laughs> himukin na yung taong ni God, yung mga taong umutang sa akin, na sana maisipan nila na bayaran ako. At dininig talaga ng Panginoong Diyos ang aking panalangin. Thank you so much, God. And mga kaibigan, no, nasabi ko na po sa inyo ang isang mahalagang bagay, no, tungkol sa utang, kaibigan. Dapat talaga bayaran po natin yung mga utang nila para tayo po ay asenso yung buhay. So hanggang dito na lang ha. Salamat, kaibigan. Tinapos nyo po yung hanggang dulo yung aking video. Sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family.
Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB ha. Tapusin na ni Ate JB yung video. May mga customers na po tayo, may mga clients tayo sa labas ng tindahan. So, bibigyan naman na natin baka pupunta pa sila sa ibang sari-sari store. Okay? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal, kaibigan. Lagi mo lang tandaan, hindi mahirap, hindi imposible na asenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Asenso tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.